Narito na po kami sa palengke ni Kadilag at mamamalengke na po siya. Nakabili na po si Kadilag ng pangmerienda at pang lunch bukas.
Hello po mga kadilag!
Kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay ka-out po ni Kagwapo lang sa trabaho at ako po ipapasama sa kanya sa Infanta. Bali ako po mamamalengke ngayong hapon dahil bukas po ay mag-i-slab na nga po sa bahay. Ay bibili na po ako ng pangmerienda at saka po yung sa pang-lunch.
Excited na tayo mga kadilag dahil bukas ay pabuhos na.
Pa-slab na.
Yehey, malapit-lapit na ito mga kadilag.
Oo, pabuhos na ng islab. Kaya nga. Tapos ay yun, may pa-free lunch sila bukas yung mga magtatrabaho doon.
Ayan, ay kapag ka ako'y magtatrabaho bukas, mga isang oras lang, may kasama ako sa freelance.
Aba, counted na din.
<laughs> Oh. Ayan.
<laughs>
So tayo po ngayon ay papunta sa bayan at mamamalengke.
Pupunta na po kami sa Infanta.
Narito na po kami sa palengke ni Kadilag at mamamalengke na po siya.
Yan, ang bibilin ko yung pangsigang.
Pangsigang bukas.
Ano po, 5 kilo. Yung pong kaunti, hindi masyadong mataba. Kayo na po ang pumili. 5 kilo. Oh.
Ilang kilo ang iyong bibilhin?
5.
5.
Oo, at madaming tao. 70.
Papa-chop na rin po ni Kadilag.
Pinapashop ko na para ano, hindi na yun lalagay sa ref at luluto na lang po.
Bukas ay lulutuin na lang. So, bumili na po si Kadilag at kapag bukas pa ay baka po hindi na makapamalengke at busy na po. Dahil bukas nga po ay maagap ang patrabaho.
Maaga ang trabaho.
Dalawa yun, han, Kadilag. Yung sa CR, tapos ay yung pagpapa-slab.
Ay, hindi. Ano na lang naman, parang tapos na po yung sa
Tapos na. Ang pinaka-ano talaga yung slab, han, eh. Ayun po yung matrabaho mga kadilag. Ilan ang iyong workers bukas?
Parang 17.
17 yan. Kaya bumili na po si Kadilag ngayon.
Ayan na po yung karne. Ito po bayad. Para po, 1750 po. Deluxe po ang magbubuhat. Bibili na din po ako ng gulay, mga kadilag. So, radish. Lalahukan po yung sinigang ng radish. Kasama baga sa kilo ito. <laughs>
<laughs>
Sakto na kaya yung 3 piraso eh.
Oo, oh, dami na yan. Yan may pang ano lang.
Gulay. Magkano ang okra?
15 po.
15. Okay. Ah, tatlo na. Tsaka, lalahukan ko na din ng sitaw. Sa sitaw, magkano?
15 po.
Ay, 15. Ah, parang ito yung ano nahan. Ay, kangkong. May kangkong kayo.
Dito ko kinuha po doon.
Ito po.
Ah, sa inyo din ba ito? Same lang.
Kangkong.
Magkano ito?
15 po.
15 din. 15 na pala lahat. 2. Oh, wait lang. Dadamihin natin sa gulay.
Para maraming lahok.
Oo. Oh. <laughs>
Sitaw.
Kukuha na din ako ng sili.
Sarap yung madaming gulay. Hindi. Oh, dami. <laughs>
Abi, ko ano yun ay 5 kilo. Oh.
Ah.
5 po.
3, 5. Ay, bilang na lang. Lahukan pa kaya ng talong o...
Talong pwede. Pandagdag.
Ay, sa talong, magkano?
20 po ang ano, yung kilo.
1 kilo na.
Pandagdag.
Oo.
Sarap ay madaming gulay.
Oo nga, tama.
Mga pangrekado.
Saka, magkano sa gabi?
80 po ang kilo.
Lahokan ko pa kaya ng ganito.
Oo, masarap na yun. Isa pa. Para malagkit ano.
Ito bansa. Oo, malapot.
Malapot, papalapot yun.
Tapos ay sibuyas bawang na laang.
Wait bawang.
Tama na, honey.
Ay, sinigang.
Wala nang ano. Oh, yun, yun.
Mix.
Pang-asim.
Ang asin. Saka bilhan mo na, saka isang ano, isang soft drinks. <laughs> Isang Coke. Hindi siya panlahok, pang akin muna. <laughs> Eh, di ba magdagdag lang isang Coke din, char.
Ang palagay nga nito sa presyo.
Kumuha na rin po si Kadilag ng bawang at sibuyas.
Bibili mo pa nga bunso ng
Yan, pang sinigang.
siniganggang. Sigang sa gabi. Sa gabi na lang ang kukunin.
Oo, yan.
Dalawa na siguro.
Paminta, meron ka na rin.
Meron na sa bahay.
Ayun. Baka medyo ano, pwede mo panagdagan ng Knorr pork. <laughs>
Ay, dito na din pala ako bibili ng pangsopas. Para isang ano.
Oo, dito ka na.
Ayun, may carrots.
Wala, yung
Carrots. Tapos ay
Sayote.
sayote. Ayan. Nakisama nga po nito ate.
Bumili na rin po si Kadilag ng panlahok para sa sopas. Pansopas.
Sige lang nga po.
Yan, repolyo. Sarap yung may gulay. Sabi mo na, pwede rin yung isama sa ano.
Uy, hindi nilagay.
Ay, hindi, wag.
Meron pa, bibili pa ako ng macaroni.
Macaroni, sige.
Saka yung hotdog.
670?
Ay, oo nga, pang sopas ay.
<laughs> Gulay lang ang bibili ko sa pang
Mm.
Pa 1
Mapapalaban sila sa buhat.
Ikaw nilagay 300.
Oo nga.
Ang pabara, di may 200 pa dito.
Buti kay bumili na kaagad, han eh. Pag bukas pa ay pupunta pa dito sa bayan para lang mamalengke. Ay kami pinamalengke na kaagad mga kadilag.
Ikaw wait lang, nagpapapara lang.
At bibili na rin po si Kadilag ng pangsopas. Yung pasta saka po yung hotdog.
Ay, ano na pala, 2 kilo.
Kaya pwede po yung sukli.
Ito na yung sukli Kadilag.
Wait lang po kuya ha. Ay, na may dila sa kabit.
Ayun, ito na. Ito na po yung aming pinamili.
Check po, ayan, nakabili na din ako ng pang-sopas at pang-pansit. So, ito yung medyo challenging sa ata. Pagbubuhat.
So, tatlo ang ating binili. Pero yan, kami po ay pauwi ng mga kadilag. Nakabili na po si Kadilag ng pangmerienda at pang lunch bukas.
Nakiumulan, han eh.
Oo.
Titumilan. May ngipay bumili na din ako ng tinapay sa bakery. Narito na din laang. Ayan, bibili na din po ako ng tinapay, mga kadilag. Para bukas ay kapares ng merienda. Ayan, ito na po yung nabili kong tinapay. Lugski. <laughs> Kasya pa. Hindi naman hirap.
Ha?
Hirap.
Hindi, kaya na.
Ayan po mga kadilag at narito na po kami sa bahay. At ito na po yung mga pinamili. Ito po yung mga paglalagay ko na sa ref. Bali, ito pong pinamili nitong mga ito ay yung pong pinadala para sa mga workers yung nakaraang week. May nagpadala kagwapo lang. Yung kinlaim natin doon nung
Ay, sa Cebuana.
ay ngayon laang siya magagamit o maluluto dahil yun nga din ang bilin sa akin nung anonymous sponsor natin.
Mm.
Yun ay matagal na din nating subscriber. Ayaw lang magpa-mention.
Yeah.
<laughs> Thank you po.
Ba, marami itong biniling ito. Ito ay meriendahan eh.
Opo. Tsaka lunch.
Merienda, lunch, tapos ay merienda ng hapon. Wow! Malaking tulong po ito.
Thank you po.
Salamat po.
Malaking tulong po yun. Tapos ay yung mga bata ay papag-ice creamin din. Bibilhan ko din ng ice cream.
Wow! Bukas din han eh.
Bukas na lahat gabi na.
Mm.